Ah, ano date ngayon? Isang magandang umaga po sa inyo sa, kabulo, sa buong kapuluan, ah, lalo-lalo na sa mahal na bansang Pilipinas at sa sandaigdigan. Ito pong aking uh, tinatagpos na misyon eh hanggang December. Kaya kung ang mga tao po'y makararating dito hanggang December, at the month of December, kinakamayan ko po kayo. Talaga pong ginagawa ko po ang aking magagawa. Ah, kasi magbe-birthday po ako ng December twenty-one. Kaya po, ah, inaasikaso ko pong ang mga pasyente na ang masasabi ko dito, pinakamatagal na po ang tatlong punta dito sa akin. Ngunit ang aking mariin pong mga sinasabi, eh, kung kayo pupunta dito, talaga pong kayo nakagayak, naka-schedule. May dala kayo ng konting budget na pambili ng mga gamit. Huwag na kayong magbigay o pasala kung kayo ay kailangan magdala ng gamit. At talaga pong pinagsisikapan ko po na hawakan ang mga mabibigat na karamdaman, lalo-lalo na po sa colon cancer. Heto po, ipakikita ko po sa inyo na matapos ko pong nalabatiba ito at malinis na malinis pa. Ipakikita ko po sa inyo kung paano ko po pinipiraso-piraso na parang cake ang nasa loob ng ah, colon. Ito po kamay ko sa pamamagitan din po ng mahiwagang labatiba na nagkakatulong-tulong. Ito po. Ngayon po, ipaliliwanag ko po sa inyo, kaya po dagdagan ninyo ang inyong dasal. Ha? Wala pong imposible sa ating mahal na Panginoon. Nalulungkot po ako matapos po na ang sakit ngayon ay puro dialysis, got the dialysis. Eh ngayon po, eto na po ang akin po naman nararamdaman, eh, ang mga tao, puro po may butas sa tiyan. Nalulungkot po ako. Ibibigay ko po ang ultimo remedyo sa colon. Kayo po ng mga nasa kaduluduluhan ng bansang Pilipinas, tinatawagan ko kayo. Maglangis po kayo ng sampung niyog, uminom po kayo ng tatlong sunod-sunod na sampo, walo, siyam, pito, anim, lima, kung gaano po kaya ninyo. Kaya lang po yan ihihilab. Iinom po kayo sa primero mano na tatlong sunod-sunod, alas singko ng umaga, ha? Walang laman ng tiyan, tapos alas sais kakain, tapos ipalo up po nyo ng tubig para po lumabot, lumambot yung colon. Huwag nyo pong baya-bayaan na kayo ay mabuntis. Ang tawag doon po, buntis kayo ng tae sa loob. At dito ko rin po nakita at nakuha ang remedyo na ito po pala ay parang sinimiento. Hindi po, kung hindi po bubuksan ng tiyan, hindi po makukuha. Sang-ayon po sa aking naging karanasan ngayong umaga. Sa madalit salita ay marami na po akong imposible na ginagampanan dito sa ating lugar. Kaya ang pananawagan ko sa inyo eh, ah, ayusin ninyo ang dugo nyo. Hindi yung tumaas lang ang, tumaas lang ang dugo nyo, humina lang kayo, nahilo na kayo na bagya. Ang gagawin nyo agad eh, kayo eh, nanghina na loob nyo, akala nyo kayo mamamatay na. Hindi. Kinakailangan magdasal kayo. Ibigay nyo ang, sa tiwala nyo sa Diyos. Kasi yung hilo na yon, eh, lilipas doon. Hindi yung aapuhapin nyo na akala nyo para kayo maligtas, eh magpapadialysis. No. Hindi po nakaliligtas ang dialysis. Nakapagdudugtong buhay lang po yan. Kaya kung sinabi ko po sa inyo na kapag po ang tao ay na Nagkaroon na ng emergency dialysis. Ha? Pagkatapos dito po ay fistula. Lifetime na po yan. Wala na pong ultimate remedyo. Ang aking pong inupo dito ngayon, eh kinakailangan po para hindi i-try nyo po. Kahit po kayo nasa ibayo, nasa malayong lugar, kailangan po matulungan ninyo ang inyong sarili. Ako po, na naririto, Mother Paring, nagsisikap po ako na itinuturo kong lahat ito. Dahil wag po kayo magdaramdam sa sasabihin ko, totoo lang po. Ako po ipapaalis na. Nagtatapos na lang po ako ng yugto. Ang gusto ko po talaga, eh, yung aking nalalaman, maibigay ko sa inyo, eh tayo po, eh, ah, nalasap na na po natin ang kaligayahan. Ito po ang aking hinahaplit na sinasabi sa mga new generation. Kinakailangan po ipunla ninyo ang lahat ng bagay. Kagaya po ng nalalaman ko, tingnan nyo nga po ito, gaano po ang operasyon ng, ng, ng colon cancer. Ah, napakalaki po. Bukod po sa roon, hindi pa iyan binutas, ibabalik. Eh, ang discovery ko po dito sa mga binubutas, nagkakaroon po ng trouble, lalo't kalalakihan, na, na kapag po naoperahan sa colon, nagtatapat po ako sa inyo ng pawang katotohanan lamang. Kapag po naoperahan ng isang lalaki, nagkakaroon po ng, ng trouble saka ng itlog. Ha? Kasi po yung hangin napependeng, lumalaki po ang kabiyak at naririyan na po ang problema ng mga tao. Sana po may pera, napakarami pong lumuluha. Kaya kung ako man po ay naririto, na ako, po, ako rin po ay walang pera. Pero ang hinahabol ko po ay ang kalungkutan ng mga tao na ako rin lang ay binigyan ng Diyos na nagsakripisyo na labinlimang beses ipinako sa krus, ibinurol, naririto na po lahat ang istorya ko. Kaya ang akin pong masasabi, lalo na yung nag-iisip ng masama sa akin, huwag na kayo mag-isip, manood na lang kayo. Para kayo hindi hatulan. Nagsisikap ako mga kapatid. Iniiwan ko sa tao ang aking nalalaman, lalo-lalo na sa lahat ng bagay at pagpapayo. Siyempre, pag ako'y nawala na sa mundo, bubuksan niyo ang aking Facebook kung ano ang nangyayari. Tignan niyo po ang aking nakuha, nadukot. Talaga pong basang-basa ako ng pawis. Naumpisahan ko po ito. Dalawang oras ko pong ginawa na maliligtas po sila sa ano, stroke, comatose. Akin sila, gumising kayo. Heto na. Heto na ang bigay ng Panginoon sa atin. Kung iisipin nyo, inexhibit ko sa inyo ang isang naging karanasan ko at hindi lamang ito ang aking sinasabi, ako lamang ang nakapagbalita sa inyo. Kapag ito po ay nabuntis kayo dito sa iba, kapag po nabuntis kayo na lumaki, puro po tae laman yan. Ito pong, ito pong butas ng, ito po kolon, yung pong butas ng tae umiikot. Kapag po babae umikot doon, pumaloob doon, saan lalabas ang tae? Sa ari ng kababaihan. Kaya ngayon lang kayo nakarinig. Dumilat kayo. Huwag kayo mang-insulto. Sagot kayo. Kinakailangan na idilat ninyo ang aking mariing paliwanag. Dahil ito eh, hindi, hindi ako nagpaparagala sa inyo. Hindi ako nagpapapuri. Ibinibigay ko lamang sa inyo ang lecture na prostate, colon, ha? Ah, Uh, sa kababaihan, sa mayoma, sa lahat ng bagay. Bakterya lang po yan. Nakadikit lang po sa loob. Kaya nga po, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Dinudugtungan pa ang aking buhay. Pero sa totoo lang po, pinipilit ko na lang kumilos. Ako po eighty-four na sa December twenty-one. Kaya aking nangungumbida. Ang ibig ko sabihin, hoy, yung mga tinuruan ko magsipaglabatiba, gumising kayo. Napakalaki ng bigay ko sa inyo na itinuro ko sa inyo ang aking nalalaman. Samantalang yung iba ni ayaw malaman ng lamok. Pero ako, karang ng karang dito araw-araw. Isipin nyo, bakit hindi kayo mamamatay dito? Bakit hindi, bakit hindi kayo magkakaroon ng poison? Ha? Makokomatos na, mai-stroke pa. Ha? Apakaganda po ng biyaya sa atin ng Panginoon. Palakpakan lahat. At ang lahat po ng aking, uh, ang lahat po ng aking bubuklatin. Dito po, hindi unahan. Huwag po yung pag dumating kayo dito eh, uh, akala mo kayo totoo-totoo na, na hapit kayo at halos saltakin niyo ko. Hindi tama. Manood kayo, makinig kayo. Pag oras nyo, magbaon kayo ng pagkain. Bago pumunta dito, hindi na nalahok lang sa barkada, sumakay na sa sasakyan. Ni walang gamit, ni walang dalang konting budget. Marami pong mga gagamitin dito, bibilin kayo. Kung ang dadalhin lang po ninyo, isang libo, dalawang libo. Hindi po, kasi sa pamasahe lang nyo, sa pagkain nyo, wala na. Ngayon, marami pong mga pangangailangan at sinisikap ko po na ang lahat ng pumunta dito, mabigyan ko ng kaligayahan as bilang ina, as Mother Paring. Kaya napakariin po ng aking mariing paliwanag sa inyo na marahil on the day of uh, uh, November twenty-five, twenty twenty-three, ito po ang pinakamaganda kong regalo sa inyo, isang dakila at tunay na pagmamahal. At kasasabihin ko po sa inyo, kayo na mga ginawa ko, hindi nyo ako kayang bayaran. Kasi ha, hindi kayang bayaran yung biyaya ng Panginoon. Kaya wag na kayong hatol ng hatol dyan. Ha? Kung talagang ako ay namera, ha, hindi ganito buhay ko. Sagot kayo, opo. Puro pera po ang mamamayani. Ngayon, ako po, kung ano po ang kaloob nyo na bukal. Kaya lang po, pag mali din, umaalma din po ako. At ako po ay talagang mahilig sa pasalubong. Kasi nga po, isip-isipin nyo, araw-araw, trenta y otso anyos na ako, ito, eh paano po ako makakakain? Kaya nga po, nagbibiro ako sa inyo, minatamis, ganiri ganon. Ayaw na pong tumanggap ng pagkain ng katawan ko. Ah, lumiit na po ang katawan ko. Pero magkaganon pa man po, bibilitin ko, bibiritin ko hanggang December ng katapusan. Ah, magpapanibago na naman po ako ng landas ng buhay. Kaya binabati ko ang buong nagmamahal sa Facebook as Mother Paring, lalo-lalo na yung mga lalaki na malalaki tiyan, na mga may colon cancer, may mga prostate. Huwag niyo pong pabayaan. Pabayaan niyo po na lumabas yan. Pag po pipigilin niyo lang at uh, Ano, mapepending lang po yan para lang po simentado yan. Ang magaganap po sa ari ng mga senior citizen para lang pong plato na nakalagay dyan. Ni eengkang-engkang na po, ha? Simentado na po ang bakterya. Kaya mga kapatid kong minamahal, makinig lamang kayo at meron kayong makukuha. Kapag kayo ay nakinig, may tama kayo. Pag kayo ay namil- namiloso po, ha, wala kayong tama. Kaya isang mariing paliwanag na naririto ang aking mga pasyente, lalong-lalo na yung mga dinudugo. Mga kapatid, ipagkatiwala niyo sa Panginoon. Hindi kayo masasaktan, hindi kayo magagastusan. Magastusan man kayo, konti lang. Sagot kayo. Kaya kung kayo man ay naririyan, manood na lamang kayo. Ang aking sinabi, pag kayo pupunta dito, pinutian ang isusot nyo, ayoko ng itim. Sagot kayo, opo. Ito ay bahay dalangin na. Kung ako man eh, ako man eh, ang gaya ko eh, papano ako naman eh, ako naman eh, nagseserbisyo sa inyo. Hindi yung ginagawa ang lugar ko na ah, barkada. Ha? Ang ginagawa ay barkada, sumakay na sa sasakyan, ah, na nakipag ano na, na humati na sa, sa arkila, pero hindi tama. Ang, ang kinakailangan, inulit ko ulit, hindi only. Uminom ng tatlong beses na langis, baunin yung langis, dalhin yung mga ingredients na sinasabi ko, magdala ng budget na pambili ng gamit, hindi para perahan ko kayo. Sagot kayo, opo. At ako naman po, sa konti ko kakainin, ay palagay ko po eh, sa biyaya ng Panginoon eh, kaya naman akong suportahan ng aking mga anak. Kaya isang mariing pasalubong, magandang salita, na iyang inyong ano, hindi yung iisip nyo agad eh, ah, pabubutas nyo na lahat ang, ang ginawa nyo na pong tela yung tiyan nyo. Binutas na rito sa, ah, binutas na dito sa apdo eh, binutas pa po dito. Tapos po eh, may catheter pa. Naaawa ako kung makita ko ang aking mga pasyente. Naaawa po ako. Kaya po ngayon, ang lecture ko sa inyo, magdasal kayo, ilapit ninyo, ha? Maging tapat kayo, baguhin ninyo, idiretso niyo ang daan. Sandali na lang tayo dito. Lahat tayo mamamatay. Ngayon, itong pamulat ko na ito, eh para sa new generation. Sagot kayo, opo. Huwag kayong materyoso. Ha? O ano kailangan na sinasabi ng magala, magulang, dumiretso kayo ng daan, hindi yung pilipite pupuntahan ninyo. Ha? Nabarkada lang eh, nag-iba na ugali, nag-aral lang na, nakarating lang ng quinse anyos eh. May mga, may mga tigas na at may mga baltik na ulo na kung magsalita sa matatanda eh grabe. Kaya ako po naririto. Talaga pong hinahabol ko ang aking mga bibig na bubuksan sa mamamayang Pilipino. Ah, dito po ang isang, uh, uh, tumayo ka kuya. Ikaw muna, ikaw muna. Magandang umaga po. Harap ka.
Magandang umaga po. Kami po ay nagpunta dito dahil naniwala naniwala po kami kay Mother Paring dahil sa kanyang paggamot.
Lakas-lakasan mo kuya.
At totoo naman po na nakakagamot siya na ano. So wag po natin siyang siraan o anuman dahil siya'y tumutulong lang sa taong bayan.
Ano masasabi mo sa panggagamot niya? Puro aktwal.
Opo, ang ginagawa po niya ay talaga pong tinitignan niya yung pasyente at kanyang sinusuring mabuti. At yun ay gumagamit din siya ng mga simple lang na katulad ng pinakita kanina, pero yun po ay epektibo sa paggagamot niya.
Ang um, pinaka-the best way lang is, oh, ikaw naman.
Opo, langis po at saka yun.
Oh, ano naman ang masasabi mo? Magandang umaga po.
Ay, magandang umaga po. Ako po si Ma- Malu Ramirez. Hindi po ako makalakad. Tin, at nasa bulol po ako magsalita. Dahil po kay Mother Paring na tulungan niyo pa ako. Tulungan niyo pa ako.
Palakpakan niyo mga kapatid.
Maniwala lang po kay Commander Paring. Siya po ay tutulong sa atin sa mga, sa mga bagong henerasyon. Salamat po.
Alam niyo, ang pagtatapat ko sa inyo, siya may hanap buhay. Nag-resign na siya. Sagot kayo, opo.
Opo.
Taga Batam- Batangas.
Ayan po, ayan po.
Siya po ay taga Batangas. Lumapit po siya. Sa madaling salita po, ikatlong, nung una po, bisita. Tapos po, nilinis kong linis na linis po sa labatiba. Ngunit, hindi po pala nakuha pa noon. Naibigay po sa akin ang, ang talagang pagwawakas. Ang sabi ko po sa kanila, kayo, magpakaayos kayo, maging tapat kayo sa chapel. At gagawin ko ang lahat. Hindi ko pababayaan na may bakterya pa kayo, naniwala kayo sa akin, galing na kayo, eh hindi pa pala. Kaya intayin niyo yung senyas ng bibig ko. Hindi ko kayo pababayaan hanggang ako'y may nakikitang bakterya. Tignan niyo nga po, nandukutin ko sa colon, nadukot ko po. Kaya po ngayon, pati po pagsasalita, ito po ay na-encounter ko na yung po palang pigi natin kapag may bakterya, lumiliko, kaya po nai-stroke ang tao. Napakarami po sa dugo, sa lahat ng bagay. Kaya po ngayong araw na ito, isang napakagandang pabalita ang aking pong pinahayag sa buong mga tao na dahan-dahan kayo. Eh, eh, ito rin po ang isang taga saan ka anak, Marta.
Taga Cavite po.
Oh, magsalita ka.
Ako po si Rochelle Tarriela. Ah, marami pong salamat kay Mother Paring dahil ako po yung dinudugo ng isang buwan mahigit.
Dudugoy.
Minsan, minsan ba, mawawala, minsan babalik. Makaluwahan, bumabalik. Simula nung um, nagpagamot ako kay Mother Paring, huminto siya. Nung Huwebes lang ulit bumalik. At alam ko ngayon eh, matutuloy, matutuloy-tuloy ulit ni Mother Paring at gagaling ako.
Dudukutin.
Alam ko yun.
Palakpakan nyo. Sa totoo lang, tumayo ka. Di ba ikaw ay operahin na?
Opo.
Nakipaglaban ka. Eh, doon ka humarap sa tao.
Ibabiopsy.
Ah, operahin ka, nakipaglaban ka.
Ah, ibabiopsy, ibabiopsy na po, sabi po ng doktor, ibiopsy na daw ako. Kailangan, kailangan na kasi sobrang kapal na ng lining ng matres ko. At saka yung matres niya makapal na din. Kaya kailangan ko daw mabiopsy na kasi nga baka daw maubusan na ako ng dugo dahil sa dami nga ng sa isang araw, labindalawang diaper na gagamit ko sa lakas ng malalaki ng dugo ko.
Palakpakan nyo, mga kapatid.
Pero ngayon, Sabi ko, tuloy-tuloy Mother Paring, gagaling ako, alam ko. Sabi ko.
Kaya po ngayon, ang aking tanging masasabi talagang, ang ating pundasal, napakaganda po na idudulot sa atin. Naririyan lang po siya. Kaya nagba, bumabati ako sa buong kapuluan na ngayon, idilat niyo ang mata niyo. Walang imposible sa Panginoon. Yung, yung dudukutin, bibiyakin, nakukuha dito. Sagot kayo, et, eto, eto kamay. Sagot kayo. Palakpakan nyo. Hanggang December. Hanggang December. Hanggang birthday ko. Kaya yung mga, mga tinuruan ko maglabatiba, idilat nyo na mata nyo. Marurunong na kayo. Huwag nyo lang gagamitin sa iba. Dahil kasi ah, kapag nagumali, gumawa kayo ng buti, mapapasama kayo. Naintindihan nyo?
Opo.
Pa- sa loob ng five minutes, namamatay ang tao. Kaya lang ako talagang nag- ang naging history ko ha, faith killer ng buong. Hindi ko nadudugtungan. Dahil ako'y labing limang beses ipinako sa cross na talagang napakarami ko pong tiniis. Kaya po maraming salamat sa inyo, mga minamahal ko sa Facebook. Kayo, ah, ah, bumabati kami ng pagmamahal, lalo-lalo na sa nagaganap sa mahal na bansang Pilipinas na makatahimikan. Okay, bye-bye po, bye-bye.
Opo.